Ang mga, well, syempre, hindi maganda yung magiging epekto niya sa atin, no? Yung pa, yung changes, yung shifting of, ano, oo.
Oo, oo. Sudden, oh, sudden and extreme changes of weather.
Yes. So, para kang ano dyan, ang tawag doon yung pendulum na, oh, extremes.
Pendulum, oo.
Ang, ano natin, ang,
Oo. Diyan diyan yata galing yung ano 'no, yung sala sa init, sala sa lamig, 'di ba?
mm, so yun yung El Niño.
Oo, hindi, El Niño basically is uh, tagtuyot.
<laughs> Oo, oo, yes, oo.
Ah,
So, ang ano lang dito is yung extreme nga.
extreme, yes.
Oo. So, alam naman natin na, ah, of course, ang Pilipinas talaga mainit ang ating ano, no? Ang oo, tropical country tayo, we're near the equator.
Well, tropical country tayo, oo.
At ngayon naman, since tatamaan tayo ng El Niño, dapat din tayong maging handa.
Oo naman, oo naman.
Ayan. Siyempre, talagang importante. Kaya nga inaanunsyo at pinapaalam sa lahat sa atin ng Department of Health itong um, pagtama ng El Niño para tayo mismo mapaghandaan natin. So ano-ano ba yung mga nabanggit na na sakit?
Mm, mm. Sakit.
Oo, ayan.
Oo, okey.
So unang-una yung typhoid fever.
Typhoid fever, 'yan.
Ayan. Mm-mm.
Sunod diyan dengue, kasi dadami yung lamok, eh, 'di ba?
Oo, so yun, oo. Dadami ang lamok, oo.
Oo.
Tapos, yan, yan, yung dalawang yan ha, um, magkahawig yan at galing din pareho sa lamok.
Chikungunya. Magkahawig, magkahawig. Sa lamok, oo.
Oo. So, ah, pag-ingatan po natin, ang importante diyan kasi yung yung ano natin, surrounding, yung environment natin, yung place natin.
Dapat malinis, mm.
Panatilihin po nating malinis at of course, walang pag walang pag-anuhan, ah, pag-istayan or pag oo, pag-iitlogan ng lamok.
Ng tubig, pag-iitlogan. Oo. Lamok, oo. Kasi yung mga halimbawa, gulong, naiipunan ng tubig 'yan, nagiging breeding ground.
Yan. Mm. Yes, at saka yung mga kanal.
Oo. Kanal na stagnant na hindi na umaandar ang tubig.
Oo. Stagnant, oo, yan. Dapat yan. Ma- ang daloy ng tubig, dire-diretso lang.
Oo. Yung mga alulod, 'di ba?
Oo.
Yung alulod na hindi niyo namo-monitor dahil mataas, 'di ba? Lalo na kung may mga puno na malapit, nata natatambakan ng dahon 'yan tapos nai-stockan ng tubig, nakakapangitlog po doon ng mga lamok.
Mhm. Oo. So, since tag-init nga, ah, siguro it's also about time na mag-check tayo ng mga yero, alulod, ayan.
Oo. Mating season din nila 'yan, eh, yes, oo.
Dapat ma-check natin yan. So, kung sa pag mm.
Para 'pag tag-ulan, malinis na.
Sa pagche-check din naman natin, medyo aga-agahan natin, hindi yung tirik na tirik ang araw. Kasi pag sobrang init, tapos nandun ka sa taas ng yero, mas mainit talaga yan.
Yes, mainit. Yung singaw nung yero papunta sa'yo. Oo, absorb mo lahat 'yon.
So, ang hirap dyan, yung, yung i- sakit ng ulo.
Oo, nakaka-disorient 'yan sa totoo, eh, 'di ba?
Yan, nakaka... at- Oo. So, baka mamaya mag-cause pa yan na, you know, mahilo ka, mag-collapse ka.
Mag-collapse. Oo.
Imagine mo, nasa sa bubong ka. The tendency, eh, syempre, baka mal- malaglag ka.
Yes. Yes, oo, oo.
Oo, aksidente yon. Kaya kung halimbawa may kailangan tayong i-check dyan sa, sa bubong natin, ng mas maaga, yung hindi pa sobra o hindi pa tirik ang init.
Gawin natin ng mas maaga. Mm. Ay, at at least before nine or before ten A M, 'di ba?
Mm, yan. Okay, ano yung next?
Oo. Ayun, merong heat stroke, oo.
Cho- cholera.
Oo, 'yan.
Yeah, heat stroke, may cholera, tsaka ito yung isa, yung leptospirosis.
Mm. Ah, going back to heat stroke muna 'no, ah, talagang ibinibilin sa atin na as much as possible meron tayong dala-dalang tubig.
Oo. Okay. Yes, oh, tama yan, tama.
Oo, kasi i i kaya ano 'di ba, ah, ngayon talagang uso yung may mga dala-dalang tumbler.
Tumbler. Oo, pagandahan ng tumbler eh, di ba?
Oo, pagandahan ang tumbler. Eh, kasi naman alam mo napakamahal din naman na bumibili ka ng bote-bote, 'di ba?
Iba-ibang brand. Yeah, tsaka ano, uh,
And usually kapag bumili ka sa convenience store, eh, siyempre 'pag convenience store mas mahal.
mas mahal kasi may different night differential <laughs> yun eh.
Oo. Oo, siyempre.
twenty-four seven eh, oo.
Well, hindi naman natin inaano yung mga convenience store. Kaya lang sa sa mga taong kagaya natin, it's better talaga to have our own, um, ah, jug.
Oh, yeah. Tumbler or jug of water, oo.
Oo, yes.
Dati nga nauso yung malalaki, di ba?
Mm. Ay, kaya lang ang bigat naman.
Yung meron ako noon eh. Oo, meron ako noon.
<laughs> Oo, ayan oh.
May, meron pa ako noon ganun. Ayan, oh, si C J may may ano, may tumbler.
Pinapakitaan kami ni C J na meron siyang ano, oo.
Uh, meron siyang Aquaflask.
Direk pat paabot nga 'yan para pakita para pakita naman namin ganito.
<laughs> Natawa siya. Oh, patingin nga, patingin nga.
<laughs>
Tas brother, paabot na rin ng
Ayan. Ayan yung ano, oh, 'di ba meron siyang
ayan. Ayan, ito po yung uh, yeah, ito po yung kay C J na kumbaga napaka napaka-sleek, di ba?
Oo, may tumbler siya na
Minimal, walang walang masyadong sticker. Yung iba puno ng sticker eh, di ba?
Ah.
For eh, for aesthetic.
<laughs> Oo.
Ito minimal, tapos merong paracord para pwede mong hawakan, pwede mong isukbit sa braso mong ganyan.
Oo, puwedeng bitbit, puwedeng ano.
Di ba? Pwede rin naman dito. Tapos may carabiner din siya, oh. Pwedeng i-hook sa bag, di ba?
Oo, oo, ayan.
O sa sa belt, sa waist, di ba?
So, kailangan lang po ang bag ninyo ay matibay.
Matibay dahil pagkapuno, ah, yan, yan.
<laughs> Hindi ako ako sinasabit ko lang sa bag kapag wala ng laman.
Pagkapuno po yan, medyo mabigat din eh. Ah, uh,
Kasi mahirap na masira din yung bag, 'di ba?
yes, mahal din. <laughs> Mahal din ang bag.
Oo, siyempre <laughs> mahal din ang bag, oo.
<laughs> Mga kaibigan, mahal din ang bag. Oo.
Ayan, at saka yung leptospirosis, ayan.
Oo, ngayon yung leptospirosis, usually yan, sumisikat yung leptospirosis pag tag-ulan kasi sa baha.
Mm. 'Pag may oo, 'pag may baha.
Yung ihi ng daga sumasama sa baha, pag napa, napdaanan ng tao may laceration, may sugat, may open skin, at pumasok sa kanyang bloodstream, at ay nadadali ng leptospirosis.
Mm. Oo, may sugat, ayan. Yoon.
Pero alam niyo po ba na kahit sa tagtuyot o tag-init, pwede kang madali ng leptospirosis.
Mm.
Lalo na halimbawa, mayroon akong alam na kaso, bumili siya ng soft drink uh, in can.
Oo. Okey. Ah, oo, oo.
Uh, so, yung galing sa tindahan, di ba?
Yes.
Ang problema, hindi niya nilinis yung pinaka-top, oo, yung lid.
Yung lid. Mm.
Doon, doon siya uminom, binuksan niya, typical, inom siya ng soft drinks. Uh, after a few days, nilalagnat na siya.
Mm. Mm, ayun nga.
So, upon investigation, nalaman na yung kanyang biniling lata ng soft drinks ay contaminated ng ihi ng daga.
Mhm.
From the store.
Ayun.
From the store pa lang, may, may daga na, naihian na yung siguro, yung stock ng mga lata.
Mm.
At uh, yun yung kanyang ano, na, doon siya nadali.
Naku.
Mm.
Ay naku, kawawa naman. So anyway, ang gagawin po natin kapag bumibili po tayo ng mga in can, ah, well, actually kahit naman yung mga canned goods, 'di ba?
Mm-mm. Linisin niyo naman. Puna, punasan mo lang.
Bago mo buksan 'yan, talagang dapat nililinis mo yung ano, top, yung lid.
Mm. May technique ako dyan. May technique ako pag canned goods.
Oh, ano sige, ano yung tini- technique mo?
Usually, ang canned goods, upright yung pag in-stock para kita mo yung label, di ba?
Mhm. Oo.
Ano ba? Uh, Alaska Door, di ba? May nakalagay.
Oo.
Mababasa mo. So, pag binili mo yun, ganun ang iabot sa'yo.
Oo.
Dahil ganun siya naka-stock.
Oo.
Bubuksan ko yun sa ilalim.
Mhm. Oo, tama, tama.
Upside down. Kasi yung bottom part, di ba?
Upside down.
Yung, yung bottom part noon, hindi exposed sa, uh, sa daga. Hindi siya nalakaran ng daga, hindi siya naihian, di ba?
Oo, oo.
So, mas safe ka, mas less yung risk. Kaya, yan.
Mm. Ay, pero ito kasi wala siyang ano, parang ah, iba yung top niya, oo, iba yung ila ilalim.
Uh, iba yung lid, oh, wa, wa, ano lang, one side lang yung kanya.
So, ayun, kaya na ano ko, ah, import, mas ano pa rin, linisin talaga yung top.
Linisin pa rin. Yes. Uh, lalo na yung mga easy open can.
Oo. Ay, meron akong ano, no, pa-pink salmon.
<laughs>
<laughs> Alam na niya kung kanino to. <laughs>
Oh, ganun lang.
Ayun. So, oo, tama.
Ingat-ingat po palagi. Mm.
Naku, grabe yung case na yan ng leptospirosis, ano?
Ang hirap niyan eh. Oh, ang hirap niyan, leptospirosis.
Oo.
Hindi ka makaihi.
Oo.
Tapos lalagyan ka ng catheter. Di ba?
Naku.
Medyo, medyo masakit yun. Painful yun dahil wala namang anesthesia yun eh.
Oo, very uneasy. Very uneasy.
Oh, uneasy. Tapos kung lalaki ka, babae yung doktor, lalagyan ka ng catheter.
Oo. Mm.
Very uneasy.
Mm.
Di ba?
Lahat 'yan ano, um, maiiwasan natin, 'no?
Maiwasan. Nasa pag-iingat.
Maiiwasan natin sa pag-iingat at siyempre kapag tayo ay may kaalaman.
Oh, nasa pag-iingat at kalinisan. Yes.
Kaya ngayon pa lang po, siyempre, ang Coffee Tea on Me ay hindi pinapalagpas ang araw na ito na i- na i-share sa inyo ang mga bagay na alam naman naming makakapag ah, ligtas sa atin, makakatulong sa ating lahat.
Oh. Makakatulong. Yan. Makakatulong sa atin.
So ngayon, nagsimula na ang El Niño, mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo.
Yes.
Okay, ano-ano yan? Number one, alamin ang latest sa lagay ng panahon para alam natin kung kailan tayo magdadala ng payong.
Yes.
But anyway, yung sa pagdadala naman ng payong, um, oo, oo, yung maliliit na payong especially, no?
Kahit naman mainit, pwedeng magpayong eh. Oo, yung mga trifold.
Makabili nga ng maliliit na payong.
Yung mga trifold, no?
Mga talaga.
Oo.
<laughs> Ayun. Tapos, ugaliing
Uminom ng tubig. Yan.
yan, oo.
Eight glasses. Hindi po kasali yung kape, ha? Baka nakaka-eight glasses kayo ng kape.
<laughs> Hindi kasali yon.
<laughs> Pero may tubig din naman yun, syempre.
So, importante. Mm, may tubig din naman yun.
<laughs> Oo.
Although, kasi syempre, iba pa rin talaga pag water lang talaga.
Ah, ngayon, much better kung meron kayong fresh buko juice or, di ba, any juice na makakatulong.
Oo. Mhm. Mm, well, from time to time, wala namang, ano, ah, hindi naman bawal or okay lang din naman, 'di ba?
Yes, yes.
Ayun. So, magsuot ng manipis at preskong damit.
Damit, oo.
Oo.
Manipis po, ah, hindi see-through.
Oo. So, yung yung mga damit natin na ginamit natin ng mga nakaraang araw.
<laughs>
O, ngayon kasi, di ba, summer is waving, everyone.
Summer.
So, napakainit.
Yes, oo nga, summer na. Gusto, nakakamiss ng mag-beach tsaka mag-camping.
Kaya, oo. So, ayun po ang mga damit po natin.
<laughs>
Iayon natin sa panahon.
Yes, oo, wag,
<laughs> Huwag na tayong magpaka-coat-coat dyan, ha?
ka.
Baka may mga naka-leather jacket pa dyan.
Uy, minsan may nakakasakay ako sa M R T, naka-leather jacket.
Hello. Hello naman, no?
Kahapon may nasa lubong kami sa Binondo, naka, kumbaga, aviator jacket.
<laughs> Mm, eh baka may electric fan sa loob yun.
Tanghaling tapat.
<laughs>
Nasa labas eh. Ewan ko, baka iba weather system ng mama.
Anyway, oh, sabagay kasi depende sa trip yan, oo.
<laughs> Oo.
Pero anyway, ayan, maglagay ng sunscreen na may S P F fifty pataas, oo.
Pataas, yan. Para sa uh, skin protection against U V light.
Skin protection, yes, oo.
Oo. Kasi yung excessive U V light o exposure sa sun, eh, nakaka-cancer actually.
Mm. Oo, nakakasira. Oo, na, oo.
Skin cancer. Oo.
So, ayan. Tapos, of course, importante ito at dapat nating ginagawa talaga ang pagkain ng masustansya at pag, pag, ah, inom ng vitamina.
Yes, oo.
Ayan, yung mga supplements.
No, kasi meron tayong tinatawag na ray, uh, recommended daily allowance ng vitamins.
Ayan. Mm-mm.
Halimbawa, vitamin C, di ba?
Oo. So, iba na syempre yung handa.
Yung R D A niyan, for example, for example lang naman, meron kang nire-recommend na one hundred grams per day.
Mm-hmm. Mm-mm.
Yung one hundred grams ng vitamin C, hindi mo yan makukuha sa isang bayabas o sa isang mangga.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kailangan mo ng kaing-kaing na mangga bago mo makuha yung R D A na one hundred grams.
Mm-hmm.
Diba? So that's why meron tayong mga supplemental na ano na nabibili sa butika, sa mga pharma- pharmacy, para ma-meet natin yung pangangailangan ng ating katawan.
Oo. Oo. Ikaw ba, meron kang tinitake na supplement na you're, you're taking daily?
Meron naman, meron. Oo, oo.
Ano yun? Vitamin C?
Ah, multivitamins. Multi, multivitamin.
Ah, okay, okay.
Para isang inuman lang sama-sama together na.
Sama-sama together.
<laughs> Ah, yes, oo.
Ayan. The more, the merrier.
The more, the merrier. The more, the manier.
<laughs> Aha. And eh, yun nga, ang last of last of them all.
<laughs>
But of course, meron pa rin mga for sure mga ano no, mga ibang ah, makakapag-protect sa ating pamilya. Eh pero, pero ito yung mag-ehersisyo.
Oo, oo.
Ayan. Mhm. So importante 'yan.
Oh, tayo, mahilig tayo maglakad eh, di ba?
Ano sabi nga? Galaw, galaw. <laughs> Oo, para hindi.
Galaw-galaw, baka pumanaw. Nang di, nang, nang di pumanaw, oo.
Oo. So galaw-galaw tayo. Kaya nakakatuwa din na parang nakikita ko sa feed ko, dumarami at padami na ng padami ang mga tao nagzuzumba at saka nag into sports.
Oo. Pero alam mo ang mga kabataan ngayon, o karamihan sa atin ngayon, ang lalaki ng muscle sa thumb.
Hmm. Ay, <laughs>
Kasi cellphone. <laughs> Yun na lang yung nag-e-exercise eh.
yun na lang ang nag-e-exercise.
<laughs> Oo, yung mga daliri na lang ang nag-e-exercise.
Oo. Oo.
Kasa-swipe, di ba? Yung ibang mayaman naman, kapipindot ng pin sa A T M, tsaka sa...
Mhm. Mhm. Ay, ganon?
<laughs>
Sana all!
Sana all, oh, yung cashless lagi.
Sana all, oo.
No?
Oo. At mabanggit ko lang no na nung dinaanan ko ang F B page ng D S W D, nakita ko rin na ano um nagkaroon sila ng parang nag-relaunch sila ng kanilang gymnasium.
Wow! Sana all. Mm.
Doon sa kanilang gymnasium, ah nakita ko doon na ayun na nga yung sa, sa pag-zumba din.
Zumba.
Tapos meron sila mga um, parang gym equipments, yung mga weights, ganyan.
Oo.
So, they are also encouraging na yung mga tao sa kanila, yung mga empleyado, get into to this pag-ehersisyo, pagpapawis, pagpapa, pagpapawis.
Yes. Oo. Pag